Po si Boy Gala Juan. So happy Sunday. So narito ako sa Vito po sa aking paglalakbay. So may napansin ako sa street na ito dahil man loves best friend niya ang sabihan nila. So wala nan po. Ito po. Samahan niyo ako. So tara, panoorin natin si tatay. Walang iwanan.
Araw ng Linggo ako nandito, pero Lunes, Sabado, Biyernes, bawal.
Ah, Lunes hanggang Biyernes, bawal ka dito. So, Linggo ka lang pwede.
Sabado ng hapon, hanggang tayo ngayon, Linggo, pwede pa ako matulog. Pero pagdating Lunes, kailangan madaling araw, lumayas. Pinahintulutan naman ako sa Lunes.
Oo.
Iba ko
So, nakakatuwa naman kasi may kaibigan din akong ganyan.
Meron akong ano sa akin, teacher niya. Tinapon niya lahat ko.
Ah, yung mga aso na yan, tinapon. Kaya ang ginawa mo, inampon mo.
Ampon lang ko lahat.
Oo.
Yung mga aso ko nito, tinanggalan ng matres, yung mga tao, wala yun.
Ah, okay.
Meron silang klinika eh. Teacher na veterinary na
Oo.
Silang klinika dito sa Barangay Palanas.
So, tinapon.
Tumutulong sa akin, teacher.
Oo.
Class ko, mababasa mo dyan. Tumutulong sa akin, teacher.
Ano, maano rin ako sa aso, tay, maano din ako, maalaga din ako.
Iwanan ko na nga ito ng COVID-19 dahil puro mga galis to eh.
Oo.
Naawa ko, binalikan ko.
Pero ngayon, medyo okay na sila.
Ay, malalaki na po, sir, eh. 6 na taon ko na alaga.
So, Buti pinagamot.
2018 pa eh. Hindi po. Paligo ko lang po sa nagtsatsaga sa Super Well o Perla Puti.
Ano na yon?
Super Well na puti o kaya Perla Puti.
So, yun lang pinagsabon mo.
Halos 2 buwan bago natuyot, nagkaroon ng balahibo. Gaya nito, walang balahibo to.
So, ito nandito.
Lahat.
So, yung guys, so dito po natutulog si tatay. So, kaya napaatras ako, napadaan dahil yung kanyang istorya, dahil kamangha-mangha. So,
Ma'am, pinulot ko lang ito sa basura sa Makati. Magallanes, ito, San Lorenzo. Ang pinulot ko lang ito. Mga tuta pa sila nung araw.
Tayo, pamerinda.
Mga tuta pa sila. Salamat, sir. Mga tuta pa ho sila noon, 2018. Pumasok si COVID-19. Napagkatuan yata ako nung teacher. Tulungan ako, pinaganda ko.
Kaya nga eh.
Tulungan ako, teacher niya noon.
Dito po yan sa may Vito Cruz. So, diyan po natutulog si tatay. So, kahit saan, dala niya yung aso.
Binibili nga ho yan sa akin, sir, ng 1,000.
Oh.
Ayaw ko eh.
Wag.
Saka nung nalaman kapon, tayo, maski ibigay mo na lang sa akin, hindi ko matanggapin eh. <laughs>
Kasi sabi nila kapon.
Oo, ay sinabi.
Kasi ang gusto nila ipalahi ito. May lahi ito. Oh.
May lahi kaya. Binibayaran sa akin 1,000, dinagdagan pa 100 eh.
Oh, wag mo ibigay.
Sir, hindi ko ibibenta. Sige na, ito pa 100. Sir, baka hindi nyo tanggapin kung sabihin ko kapon yan.
Ma'am,
Ay, ganun ba? Sige, alagaan mo na.
bakit ayaw nila tanggapin pagkapon?
Hindi papalahi, papalahi.
Ha? Oh, magpapalahi ano?
Sa Batangas, marami rin sila aso alaga. Eh, bigay lang sa akin yan bago magsimba ng gabi, December.
Ito may lahing pitbull eh.
Bago magsimba ng gabi, noon lang itong nakaraang taon, bigay lang sa akin. Ayaw ko nga tanggapin dahil 5 na.
Oh, sige tay. So, tuwing linggo ka dito.
Oo, maglinggo lang.
Oh, sige, sa susunod na linggo tay, pag nadaanan kita, baka may dala ako ha.
Ito yung sinasabi ninyo, yung naglalakad na kulay blue. <laughs>
Oh, ano pagkain ng ano ha?
Pagkain ng aso.
Aso, sige, sige.
Ito.
Baka sa susunod na linggo may dala ako ng pagkain.
Ah.
Okay tay.
Ba, sir.
Sige.
Wow, ang galing mo.
Next time, next time.
Kaya ako nagpipicture, bastos din yung batang yun.
Oh, sige.
<laughs>
Hello.
Okay.
Ma'am, mahirap sa mga
Ano?
Ay!
Ano po, ano po?
Isang buwan na ninakaw yung super kalan ko, tapos
Ah, tatanungin natin, ano yung super kalan?
Ah.
Ano yung super kalan?
Isang liho na may agad na pinipili sa akin. Ninakaw sa akin, may isang buwan na eh.
Bakit mo nakalagay?
Nakalimutan ko lang po. Pero sa susunod, lalagyan ko na ng hindi, yung ano,
Ate, yung kadena.
Tatay, sige, sa sunod na linggo, daanan kita dito ha. Baka may dala ako ng pagkain ng aso. Tay, thank you po ha. Tay, thank you. Sige.
Ay! Wala pa ako rito.
Sige tay, next time. Ah, next Sunday, daanan kita ulit.
Salamat po, sir.
May dala ako, okay? God bless po, God bless. Ingat, ingat tay.
Pag sinabi niya, bibigyan ako ng ano, magbibigay yan, sir.
Sige tay, sige. Thank you.